Sinusubukang i-trigger o gamitan ng reverse psychology ng ating bida ang librarian na si Lagna. Inaasar niya itong mahina at takot pumasok sa labyrinth. Pinapalabas niya na kaya ay niya siyang samahan ay dahil isa itong mahinang nilalang. Hindi na rin niya hinayaang makapagpaliwanag pa ito kaya't pinutol na niya ang sinasabi sa pamamagitan ng pagpuntong wala na siyang magagawa dito. Gamit ang strategy na ito ay nagawa niyang pagsalitain si Lagna. Agad na nagpaliwanag ito para hindi siya magmukhang mahina. Pero nahulog lang siya sa patibong ni Bjorn kaya't nalaman niyang may ibubuga din ito. Huli na nang nahalata ni Lagna ang ginagawa ni Bjorn pero sinite pa rin niya ito. Para naman hindi magmukhang sinasadya at magmukhang matalino ay umarte si Bjorn na di niya ito sinasadya. Agad na niyang pinutol ang topic nilang ito at nagsimula ng panibago. Naalala ni Bjorn ang sinabi ni Chauvin na merong hinandang bagay si Lagna para sa kanya. Nagulat naman si Lagna dahil dito. Hindi niya inaasahan na ganito ito ipapaliwanag ni Chauvin kay Bjorn. Hindi naman maintindihan ng ating bida kung ano ang pinagsasabi na ito ni Lagna. Kaya naman ipinaliwanag ito sa kanya ng librarian. Sinabi niya na nais ni Chauvin na bigyan ng reward si Bjorn dahil tumaas ang status niya sa trabaho dahil dito. Pagkatapos ay inutusan naman siya ni Chauvin na siya na ang magbigay ng reward sa barbarian at dahil may utang siya rito ay wala na siyang nagawa kundi sumunod. Ang pinakapunto niya ay hindi mula sa kanya ang reward kundi mula kay Chauvin. Naintindihan naman ito kaagad ni Bjorn pero hindi niya magets kung bakit pa ito kailangan ipaliwanag o sabihin sa kanya. Mukhang isang matinding tsundere itong librarian. Tinanong na ni Bjorn si Lagna kung anong bagay ang ibibigay nito sa kanya. Nagmamadali na ito para makauwi dahil lumalalim na ang gabi. Sinabi naman ng librarian na si Lagna na libro ang kanyang handog dito. Agad itong nagcast ng spell kay Bjorn. Birdaw Farsitive, ang spell na ito ay may kakayahang tulungan ang sino man na makahanap ng mga high security na mga libro. Iba ito sa normal na book detection magic dahil pawang mga librong tanging ang mga nobles at piling tao lang ang pwedeng bumasa ang makikita mo gamit ito. Nabigla si Bjorn sa tila napakamahal na reward na ito. Kaya't agad niyang tinanong si Lagna kung okay lang bang ginawa niya ang bagay na ito sa simpleng mamamayang kagaya niya. Sinabi naman ni Lagna na walang magiging problema basta't hindi niya ipagsasabi ito. Dahil bihira lang niyang gamitin ang skill na ito dahil wala rin namang halos nagpupuntang adventurer sa library.
Napapaisip naman si Bjorn kung ano ba ang kwento ng buhay ni Lagna. Mas lalo siyang naintriga sa sinabi sa kanya ni Chauvin noon. Mukha namang nahuhulog ang loob ng librarian na ito kay Bjorn dahil mapagmahal ito sa mga libro at nakikita niya si Bjorn na palaging nagbabasa dito. Kumpara sa ibang mga adventurers. Nag-fast forward na ang mga eksena at hindi na natuloy sa pag-uwi si Bjorn. Nakita na niya ang mga librong nais niyang basahin at nagsisimula na siya ngayon. Ang mga librong high security ay ibang-iba sa mga normal na librong nababasa niya. Halos lahat ng mga nakasulat dito ay mapapakinabangan ni Bjorn. Dahil naman dito ay tila nais na niyang basahin ang lahat ng librong nasa high security ng buong gabi ding iyon. Gayunpaman ay mukhang hindi niya mababasa ito lahat dahil malapit na ring magsara ang library. Pinagsabihan siya ni Lagna na kung nanghihinayang ito ay dapat ay pumunta siya ng mas maaga. Hindi naman alam ni Bjorn na ito ang makukuha niyang reward kaya't hindi siya kaagad nakapunta. Gayunpaman ay hinayaan pa rin siyang mag-extend ni Lagna dahil di pa rin naman daw siya uuwi at marami pa siyang aayusin sa library. Malaki ang naging pasasalamat ni Bjorn dahil dito. Dahil sa ginawang ito ni Lagna ay mas marami siyang nabasang libro na kapaki-pakinabang. Gaya ng Rafdonia Organization Chart, ang libro na nagde-describe ng mga public facilities sa loob ng syudad. Naglalaman ito ng mga impormasyon patungkol sa mga organisasyon na hindi basta nalalaman ng mga ordinaryong mamamayan ng Rafdonia. Gaya na lang ng mga secret police. Pakiramdam naman ni Bjorn na tila pare-parehas lang ang mga mundo pagdating sa pagsisekreto ng mga makakapangyarihang organisasyon. Ang sumunod na librong kanyang binasa ay may pamagat na World of Evil Spirits. Isa itong obra na tungkol sa pagsilip sa mundo ng masasamang espiritu. Isinulat ito ng isang secret police agent na nagawang makapunta sa spirit realm ng mga masasamang espiritu at makabalik ng buhay. Bagamat halos patay na nang dumating ay nagawa pa rin niyang isulat ang ilang sekreto tungkol sa mga masamang espiritu. Dahil naman dito ay mas lalong napabilib si Bjorn sa seguridad ng samahan ng mga kagaya niya. Ang ikatlo niyang binasa ay ang librong may pamagat na Complete Analysis of Raptures the Second. Ang librong ito ay naglalaman ng lahat ng kaalaman tungkol sa Raptures. Tila ito isang tutorial at lahat ng mga nalalaman niya sa 9 na taon niyang paglalaro ng Dungeon and Stones ay nakasulat sa librong ito. Tingin pa nga niya ay mas polido pa ang pagkakagawa nito kaysa sa mga nalalaman niya. Kaya naman sa tingin ng ating bida ay parang kayamanan itong librong ito dito sa mga tiga Rafdonia. Sa kanyang pagbabasa ng librong ito ay may nakita siyang hindi niya inaasahan na makita. Nagulat siya nang malaman ang pangalan ng may akda ng libro. Dahil ang taong sumulat nito ay siya ring gumawa sa larong Dungeon and Stones. Oriel Gabes, ang taong lumikha ng game na kinabaliwan ng ating bida. At siyang game na siya ring nagpahamak sa kanya. Sa kanyang natuklasan na ito ay dalawa lang na posibilidad ang nangyari.
Pwedeng gaya niyang isang player ang nagsulat nito at nagpapanggap siyang si Oriel Gabas o mismong ito, ang developer ng Dungeon and Stone ang nagsulat nito. May hindi nasamang posibilidad ang ating bida mga lods, dahil pwede ring feature na ng larong ito kung saan siya napasok ang librong hawak niya ngayon. Napagtanto naman ng ating bida na kung si Oriel Gabas nga talaga ang nagsulat nito ay mas magiging komplikado ang lahat. Dahil ibig sabihin lang nito ay ang dahilan ng pagpunta nila dito ay baka planado ng mismong developer. At base sa napanood niyang isang ice kay ay mas nakakatakot ito. Iniisip naman ni Bjorn kung isa bang mamamayan ng Rafdonia ang developer o isa siyang divine being sa lugar na ito. Gayunpaman ay magandang bagay na rin itong nangyari kaya Bjorn dahil nagkaroon siya ng clue sa mga nangyayari. Bumabalik-balik ang alaala ng ating bida sa huling senaryo ng paglalaro niya ng Dungeon and Stones. Dahil may isang bagay na gumugulo sa kanyang isipan. Hindi man siya siguro pero sa tingin niya ay ang paraan para makabalik siyang muli sa kanyang mundo ay kung mabubuksan niya ang Gate of Abyss. Ang huling pinto papunta sa boss room na hindi niya nagawang buksan dahil napunta na kaagad siya sa lugar na ito. Iniisip din ng ating bida na sundan at hanapin si Oriel Gabas at baka may alam ito kung papaano siya makakabalik. Tingin naman niya ay hindi magandang ipagtanong ang pangalang ito at baka mapahamak pa siya. Kaya't kailangan niyang kumilos ng maingat sa paghahanap dito. Muli siyang nagbasa ng iba pang libro dahil baka may nakaligtaan pa siya. Marami pa siyang binasa at sa pagkawili dito ay di na niya namalayan ang oras. Nagulat na lang siya nang makaramdam siya ng init mula sa kanyang likuran. Sumikat na ang haring araw at lumiwanag na ang buong paligid. Nagulat si Bjorn at di niya namalayan na inumaga na pala siya. Napagpayahan na niyang umalis at nang siya'y pumunta sa librarian ay napansin niya na nakaidlip na ito sa kanyang inuupuan. Agad niyang ginising si Lagna. Nabigla naman ito sa pagdating ni Bjorn. Tinanong ng ating bida kung bakit hindi siya sinita nito. Dahil aalis naman siya kung nagsabi ito sa kanya. Sinabi naman ni Lagna na nagkakamali lang ng akala si Bjorn dahil nagpapahinga lamang siya dahil napagod siya sa kakalinis ng lugar. Nagtataka naman si Bjorn kung bakit tila napakatagal linisin nito at inabot na siya ng pagbubukas muli ng library. Muli itong itinanggi ni Lagna at sinabing marami lang talaga siyang niligpit. Halata naman sa mata nito ang matinding puyat at pagod dahil sa kanyang ginawa. Pakiramdam naman ni Bjorn ay sinadya talaga ito ng librarian. Kaya't sa tingin niya ay nagpapanggap lang itong masungit pero meron talagang mabuting puso.
Ang totoo ay kanina pa gustong umuwi ni Lagna pero hindi niya ito magawa dahil nakita niyang seryosong nagbabasa ng mga libro si Bjorn. Muling tinanong ni Lagna si Bjorn kung uuwi na ba ito. Sumagot naman ito ng oo at nagpaalam na sila sa isa't isa. Makalipas ang ilang oras sa Magic Tower, hindi muna natulog si Bjorn dahil dumiretso muna siya papunta kay Aloha. Nagulat ito sa biglaang pagdating niya. Hindi na nito nagawa pang maghilamos at agad nang pinagbuksan si Bjorn. Sinabi ng ating bida na may nais lang siyang itanong dito. Pinagmamadali naman siya ni Aloe dahil inaantok pa ito at gusto pa niyang matulog. Sinabi na ni Bjorn ang kanyang pakay. Inaya niya si Aloha na sumama sa kanyang party dahil nangangailangan sila ng isang mage. Agad naman siyang pinagsereduhan ng pinto nito kahit hindi pa siya tapos magsalita. Indikasyon na wala itong pake sa nararamdaman niya. Muli namang kumatok si Bjorn sa pintuan ni Aloha. Sinabi niya na may isa pa siyang pabor na hihingin dito. Nang pagbuksan naman siya nito ay agad niyang pinakita ang isang kapirasong papel. Ang papel na ito ay nagmula sa librong Complete Analysis of Ruptures the Second. Pero hindi niya sinabi kung saan ito nagmula kay Aloha. Sinabihan niya lang ito na nais niyang malaman kung kailan nagawa ang papel na ito. Binalaan naman siya ni Aloha na hindi libre itong ipapagawa niya. At nang pumayag na ang ating bida ay pinapasok na niya ito sa kanyang silid. Agad na siyang sinihil ni Aloha. Nais nito malaman kung papaano nito natagpuan ang Goddess Tears, ang relic na pinangtalo niya noon sa vampire na nakalaban nila. Muli namang nagpalusot si Bjorn at ginamit muli ang sinabi niya noon na hindi niya alam na nandoon iyon at natsambahan niya lang. Pero dinagdagan na niya ang sinabi niya kay Aloha at sinabing nakita niya ito nang winasak niya ang estatwa sa may fountain. Tama naman ang naging hula ni Aloha at tingin niya ay alam ito ni Bjorn. Gayunpaman ay nanatili si Bjorn na matigas sa kanyang palusot at sinabing sinira niya lang ito dahil wala siyang magawa. Hindi naman ito basta mapaniwalaan ni Aloha kaya't tinanong niya ito kung nabasa ba niya ito kung saan. Bago pa man maghinala si Aloha ay sinabi na ni Bjorn na nakita niya ito sa isang libro. Ang unang libro ng Complete Analysis of Ruptures. Ikinagulat ito ni Aloha at siya ay nagtaka kung paanong ang isang barbarian ay naintindihan ang komplikadong librong iyon. Sinabi naman ni Bjorn na nakita niya lang ang larawan ng estatwa dito kaya sa tingin niya ay kapaki-pakinabang ito nang makita niya. Wala naman siyang ibang nagawa kaya't sinira na lang niya ito at sa kanya natagpuan ang relic. Di pa rin magawang maniwala ni Aloha kaya't pinapasumpa niya sa pangalan niya si Bjorn. Na siya namang ginawa kaagad ng ating bida. Nais niyang malaman ito kay Bjorn dahil gusto niyang makita ang volume 2 ng libro pero mukhang bigo na naman siya. Ayaw naman sabihin ni Bjorn na nasa library lang ang hinahanap niya dahil nakapangako na siya kay Lagna na ay sekreto niya ito.
Nais naman nang malaman ni Bjorn kung sapat na ba ang impormasyong ibinalita niya kay Aloha para gawin nito ang hinihingi niyang pabor. Sinabi naman nito na kulang pa ito at sinabing gagawin niya lang ito kung tutulungan ni Bjorn ang kanyang mga seniors sa kanilang research. Isang beses lang naman niya itong kailangang gawin at pagkatapos noon ay sasabihin na niya kung kailan nagawa ang papel pagkatapos nitong matest sa sunod na linggo. Pinagbawalan na rin niya si Bjorn na gambalain siya ng ganito kaga. Naunawaan naman ito ng ating bida at siya'y nagpaalam na. Makalipas muli ang ilang oras pagkatapos niyang matulog ay nakipag-meeting na ulit si Bjorn sa kanyang mga party members. Sinalubong siya ng alalang-alalang si Misha dahil hindi siya nakita nito sa kanyang silid. Sinabi naman niya na magdamag siyang nagbasa ng libro sa library. Nagulat naman si Misha nang malaman na buong gabi siyang naroon. Nais niyang malaman kung libro lang ba ang binasa ni Bjorn doon at wala na siyang ibang binasa. Sinabi naman ng ating bida na talagang nagbasa lang siya at wala nang iba. Hindi pa rin matanggap ni Misha ang sinasabi ng ating bida. Nagtataka naman si Bjorn dahil wala naman siyang nakikitang dahilan kung bakit siya magsisinungaling dito. Hindi niya maunawaan kung bakit ganito ang inaasal ni Misha. Naalala naman ni Bjorn na may nais palang sabihin si Misha sa kanya. Kaya't muli niyang tinanong kung ano ito. Nagulat naman si Misha dahil naalala ito ni Bjorn. Nagawa niya lang magtanong dito dahil may lakas siya ng loob dahil sa sobrang kalasinggan. Pero ngayon ay nahihiya na siya. Bigla namang dumating ang kanilang mga kasamahan. Nagulat sila na napakaaga ni na Bjorn at Misha. Natuwa naman si Misha dahil muli siyang naligtas sa isang awkward na sitwasyon. Nagsimula na ang kanilang meeting. Nais malaman ni Hikurad kung meron bang ibang idea ang kanilang mga miyembro para malunasan ang kanilang kinahaharap na problema ngayon. Sinabihan niya si Bjorn na magsimula ng magsabi ng ideya niya. Prangkang sinabi ni Bjorn na mas makabubuting humanap na sila ng ipapalit kay Leor. Sinabi niya rin na dalawang mage na ang napagtanungan niya, gayunpaman ay tumanggi ang mga ito. Nagalit naman sa narinig si Hikurad dahil tila napakawalang puso nitong ginawa ni Bjorn at naka-move on na siya kaagad at nakapagtanong na sa dalawang mage. Pinapakalma naman siya ni Leor at sinabing may punto naman itong ginawa ni Bjorn. Nagalit din si Bjorn at tinanong si Hikurad kung may mas maganda ba itong plano. Sinabi naman ng dwarf na matagal nilang pinag-isipan ito ni Leor kagabi. Alam nila kung bakit nangyari ito kay Leor. Nang marinig naman ni Bjorn ang mga litanya ni Hikurad ay alam niyang siya na naman ang masisisi dito kaya't sinabihan niya itong sabihin na ang pantot solusyon niya. Sinabi ni Hikurad na mas maganda kung personal nilang kakausapin ang bagong baron. Iniisip naman ni Misha kung paano nila makakausap ito gayong nakatira ito sa Kapitolyo at hindi sila aabot sa pagbubukas ng portal kung pupunta sila doon. Masaya namang binalita ni Hikurad na napagplanuhan na nila ito kagabi ni Leor.
Ang lugar na pinaghahantayan nila ngayon ay ang kapihan na paboritong puntahan ng bagong baron. At nandirito siya sa lugar na ito ngayon at ganitong oras siya bumibisita rito. Nagulat naman si Bjorn nang malaman na makikipagkita na sila kaagad sa baron. Tila nakikiusap namang sinabi ng dalawa na pumayag na siya dahil isang beses lang sa isang buwan ito mangyari. Saka magkakasama naman silang makikipag-usap dito kaya't wala silang dapat ikatakot. Sinabihan din ni Hikurad na magbibigay siya ng 300,000 stone sa mga kasamahan niyang mananatili dito. Sinabi naman ni Bjorn na kung walang pabuyang makukuha ay aalis na siya kaagad. Ilang sandali pa ang nakalipas sa kanilang pag-iintay. Pumasok na ang Baron sa kapihan. Nandito na ang kanilang inaabangan. Ang Baron, ang ikalawang kapatid ni Leor. Inutusan na si Leor ng kanyang mga kasamahan na lapitan ang kanyang kapatid. Agad na niya itong sinunod at hinarang na niya ang Baron. Agad siyang nagpakilala at sinabing nais niyang makinig ito sa sasabihin niya. Muntik naman siyang hindi makilala ng kanyang kapatid sa ama. Pinaalala lang ng kanyang utusan kung saan nagmula si Leor. Tinanong na ng Baron si Leor kung anong nais nitong sabihin sa kanya. Bigla namang natulala ito at tila nakagat ang kanyang dila. Di na nagawang magsalita pa ni Leor sa harap ng Baron. Lalo namang lumiit ang tingin sa kanya ni Bjorn. Kinukutya ang pagiging isang malaking talunan nito. Sumingit na sa kanilang usapan ang ating bida. Nagpakilala siya sa Baron bilang si Bjorn na anak ni Yandel. Bahagya namang nagulat ang Baron at sinabing matagal-tagal na rin nang muli siyang makipag-usap sa isang barbarian. Tinanong na niya si Bjorn kung anong pakay nito. Diretso namang sumagot si Bjorn at sinabing kinaladkad si Leor ng mga Moslan at pinagbawal ang pumasok sa labyrinth. Nais niyang alisin ng Baron ang ban na ito kay Leor. Nagulat naman ang Baron at sinabing hindi naman siya ang humahawak ng mga ganitong bagay. Nagulat din ang ating bida at tila wala itong kaalam-alam. Sinabi naman ng kanyang utusan na meron siyang bastardong kapatid. Kinagulat ito ng Baron dahil ngayon lang niya nalaman na kapatid pala niya si Leor. Sinabi ng kanyang utusan na hindi niya ito ni-report sa kanya dahil pakiramdam niya ay wala namang kwenta ang balitang ito. Pinuri naman siya ng Baron dahil sasayangin lang daw nito ang oras niya. Nakaramdam naman ng matinding kalungkutan si Leor nang malaman na hindi man lang pala siya kilala ng kanyang kapatid. At itinuturing lang siya nito aksaya sa oras niya. Muli nakiusap si Bjorn sa Baron kung pwedeng tanggalin na ang ban ni Leor. Nais namang malaman ng Baron kung bakit niya ito gagawin. Nakakaramdam naman ng pagkaasar si Bjorn dahil wala man lang siyang nararamdamang galit mula sa Baron at tila wala lang talaga itong pake kay Leor. Muli namang kinausap ng utusan ng Baron at sinabing ang barbariang kaharap nila ngayon ang tinatawag na Little Vulcan. Bigla namang nag-iba ang ihip ng hangin. Nag-iba bigla ang pakitungo ng Baron kina Bjorn. Napakasaya niya na nakasalubong niya ang adventurer na pinagkakainteresan ng konde.
Ang konde ay may mas mataas na posisyon kesa sa baron. Laking tuwa ng baron sa ibinigay na balita sa kanya ng kanyang utusan kaya't sinabihan niya ito na bibigyan niya ito ng pabuyang 200,000 stones. Hindi naman mapigilan ng utusan na ngumiti dahil sa sobrang saya. Nawiwerduhan naman ang ating bida sa pinaggagawa ng mga ito. Kinausap na ng baron si Bjorn at sinabing tatanggalin niya ang ban kay Leor kung gagawin ni Bjorn ang simpleng pabor na hihilingin niya. Kabado namang tinanong ng ating bida kung ano ito. Sinabi ng baron na may magaganap na isang malaking pagtitipon 2 buwan mula ngayon. At ang pagtitipon na iyon ay personal na inihanda ng konde. Ang nais niya ay samahan siya ni Bjorn na dumalo sa nasabing pagtitipon na ito. Nais namang malaman ni Bjorn kung ito lang ba ang nais niya. Dinagdag naman ng baron at tinanong si Bjorn kung meron ba itong talento na pwede niyang ipakita sa pagtitipon. Gaya ng pagbaliko ng bakal gamit ang kanyang kamay o pagbuga ng apoy mula sa kanyang bibig. Di naman maiwasang maasar ni Bjorn sa baron dahil tila napakaliit ng tingin nito sa kanya. Pero bago pa man siya tuluyang magalit ay muling nagsalita ang baron. Sinabi nito na magbibigay siya ng 1 milyong stones kung gagawin niya ito. Nang marinig ito ni Bjorn at biglang nagbago ang kanyang mood. Nakangiti niyang sinabi sa baron na makakaasa siya sa kanya. Sinabi niya rin na handa siyang gawin ang lahat para lang sa kanyang mga party members. Sa huli ay wala nang nagawa ang ating bida. Nilamon na rin siya ng sistema. Dahil sa isang malaking halaga ay nilunok na niya ang kanyang pride.